Yes, welcome back, welcome back to my friendly Mama Miles. Siyempre, rest day na naman tayo. Ano bang ginagawa ng Mama Miles pag rest day? Ayan ang manood. Ayan tayo mga guys. O, di ba naman? Yan lang naman ginagawa natin eh. Magpahinga tayo kasi masyadong tired ang mga legs natin, mga kasmiles pa more. At syempre yan si Mother Reshki ng Bayan. Hinahanap ko yung lipstick ko kasi gusto ko mag-lipstick. Diba syempre, haharap ako sa inyo. Kailangan maganda ang inyong Mother Reshki ng Bayan. Pero hindi ko siya makita eh. Actually, kanina, no, kumain ako ng binatog. Yung favorite ko. <laughs> Yes, ito naman ang friendly Mama Miles. Super tired ang ating mga legs. Kaya, nagpahinga muna tayo. I think last day off ko, kasama ko si Apo. Pero ngayon, wala tayong kasama. Kaya ngayon ay, ang kasama natin ay si Coco. Come here. Come here, Coco. Ayan si Coco ang kasama natin. Halika na, Coco. Hmm, diba? Ayan naman ang kasama natin si Coco. Coco Chanel. Ako ang landi niya, no? Tignan mo. Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm. Ayan naman si Coco Chanel. Mm, inaamoy-amoy ako, mabango ako, diba? At syempre, the whole time, wala tayong ginagawa kundi kumain. Ayan, kinikiss ako ni Coco. Oh. Mm, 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 mm. Ala, may kumikiss na sa akin. Ala, huwag ganyan. Huwag ganyan, maharot ka. Si Coco ay isang girl, lalo. O, di ba mga kasmile? Kumusta, kumusta kayo mga kasmile? Like and subscribe naman to Mama Miles. Ano pa bang gagawin ni Mother? Kapag rest day, kundi ang matulog at magpahinga, mag-Netflix at kumain ng kumain pa more. Ayun na nga, nakikita na nga, obvious na, di ba? Kitang-kita na. Coco, come here. Coco. Coco. Mm. Mm, ayan, oh. Mm, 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 mm. Ay! Ay! Ay, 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 ay. O, di ba ang harot-harot niya? Haliparot kasi babae yan eh. Coco Chanel. Mm, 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 mm. Naku, baka i-lips to lips niya ako. Mahilig niya makipag-lips to lips si Coco eh, kasi wala yung boyfriend. At hindi pa siya nagkakaroon ng baby pa more and more. Kamusta, kamusta ang aking mga ka-smiles dyan? No? Lagi ninyong panoorin ang video ni Mother. At ako, bukas naman ay tayo sasabak kadiri na naman tayo. Sasabak na naman tayo sa trabaho. Opening closing tayo kahapon at ngayon R D natin. At bukas na naman ay opening closing at the following day. Opening closing tayo. Kaya naman rest ng rest, kain ng kain para tayo ay lumakas. Na wrong turn ako pa sa pagsakay ko ng jeep. Kaya medyo napingkang ang aking mga paa. Pero hindi ko na masyado pinapansin yung kapimpangan ng paa ko, di ba? Oo, hindi ko na masyadong pinapansin niya. Ang mahalaga, tayo ay, uh, you know, iniingatan ng Panginoon sa pang-araw-araw nating pagta-travel pa more and more and more. At syempre, relax na relax ang araw ko ngayon dahil Wala tayong ginawa kundi magpahinga, di ba mga ka-smile? Thank you, thank you for, for, ayun na mga ka-smile. Thank you naman mga ka-smile sa inyong panonood kay Madereshki ng Bayan. Siyempre, ang lamig, ano? Naka-aircon tayo ngayon para masarap ang tulog natin habang tayo ay naka-rest day pa more. O sige na mga ka-smiles. Go, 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 go mga ka-smiles. Keep on loving, keep on praying because God is good all the time. O, diba? Kapag masaya ka sa buhay, wala kang problema, mm, chill lang. Lalo tayong bumabata. <laughs> Go, go, go! Bye-bye mga ka-smile!